Nasa kabilang linya na si Arya Lea. At matapos nga ang pagbisita sa Guimba ni PBBM, dumiretso ito sa Palayan City para sa distribution ng Certificate of Condonation at saka yata yung iba pang ayuda. Ayan, Arya Lea, are you there? Lea?
Ano pa naman sila, magbabalita ako, huwag kang tumawa.
Ayan, dinig na dinig, Arya Lea, yung ano mo, si love mo. Arya Lea?
Ayan, magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Hello?
Sige, go ahead na!
Magandang tanghali po sa ating mga tagapakinig dito sa Radyo Natin Guimba at lalong-lalo na po sa mga nakaabang sa ating Facebook live streaming ngayong araw. Matapos bumisita sa Guimba, dumiretso sa Palayan City ang buong entourage ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. para sa distribution ng Certificate of Condonation at turnover ng Agri-Credit Assistance. Special ang araw na ito sa mga Novo Ecijano dahil araw din ito ng ika-67 kaarawan ng Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Nasa 6,000 magsasaka na Novo Ecijano ang tatanggap mula sa Agrarian Reform ng Certificate of Condonation mula sa ahensya ng Department of Agrarian Reform. Kasamang Gie, maaga pa lamang dito sa lungsod ng Palayan ay halos puno na ang Nueva Ecija Coliseum ng mga magsasaka mula sa buong lalawigan ng Nueva Ecija. Mahigpit din ang seguridad ng mga kapulisan at hindi na pinapayagang lumabas ang sinuman sa Coliseum na ito. Kasama din natin ang iba't ibang media platforms, newspapers, correspondent, cameramans at mga bisita ng pamahalaang lalawigan ng Nueva Ecija. Inaasahang matatapos ang programa bandang hapon na kasamang G at kasamang Army sa pamamahagi ng land titles na ito na may 10,445,108.99 na hektaryang lupain. Na-interview din natin ang ibang magsasaka dito at ang kanilang sinasabi ay malaking pasalamat at malaking kaluwagan sa kanila dahil wala na silang babayaran na utang. So, pansamantala, ay kayo para sa BalitangaLokal ng Radyo Natin dito sa 105.3 FM, tuloy-tuloy sa pagbabalita at serbisyo. Sama-sama tayo, Pilipino.
Maraming salamat, Arya Lea. Ano na ba yung kasalukuyang nagaganap ngayon dyan sa Palayan City?
Kasamang G, pack up na, umalis na si PBBM dahil didiretso daw po sa NAUST Main. So, nag-isa-isa na rin nagsialisan itong mga buong Novo Ecijano na nagbiyahe magmula kaninang alas 3 ng madaling araw hanggang ngayon. So, naglalabasan na po, pauwi na po, pauwi na po.
Ah, so anong oras ba siya dumating eksakto dyan?
11 kasamang Gie, pero 10 lang ang inaward. 10 katao lang ang inawardan ni PBBM on stage at saka yung ibang nabigyan ng check na mga project sa barangay, sa kanilang bayan. Pero the rest ay kukunin na lang daw nila yung kanilang mga titulo sa Maro, kaya sa Maro, sa Cuyapo. Kanya-kanyang ano, kanya-kanya ng lugar ang pagkuha, although dala-dala nila yung kani-kanilang mga titulo.
Oo, oo. Parang ceremonial lang yung nangyari, ano? Kasi 10, O, para dun sa pag-award ng Certificate of Condonation.
Yes po, ceremonial lang.
Pero sabi mo, 3:00 pa lang ng gabi, ay ng madaling araw, nandiyan yung mga magsasaka, ganun ba?
Oo, opo. Yes, kasamang Gie, talagang puno na kanina. Kanina ako, si Arya Lea ay 3:00 talaga nasa Guimba na ako at pati yung saktong pangyayari sa Guimba ay napicturan natin, nabidyohan natin yon, pati yung mga naabutan ko dito dahil pag-aakala nga, nag-change of time. Ang pag-aakala nga daw kasi nila ay uunahin ang palayan. At alam mo ba kasamang Gie, ang pinakamaganda sa lahat dahil dito sa palayan, hindi tinipid yung pagkain ng mga tao. Bawat pumapasok, bawat sasakyan, sagana sa pagkain, sa lunch, sulit na sulit, pati yung tubig. At meron sila mga free.
Ano ba yung lunch?
Free uniform.
Ano ba yung lunch?
Yes, masarap yung lunch. Merong karne, merong lumpiang shanghai, mayroon pang cake.
<laughs> Fiesta pala.
Yes, kahit doble-doblehin mo kasama G.
Ay, hindi pala, birthday pala. Hmm. Oh, birthday ni PBBM.
Yes, kasi nga birthday nga. Yes.
So, ibig sabihin, wala silang naiuwing certificate of condonation. Kundi yung mga magsasakang nandyan.
No, yes, wala.
Tama ba yung datos?
Audience.
Yung datos ay 6,000 magsasaka yung nagtipon-tipon dyan sa Palayan City?
Yes, true, kasamang Gie, 6,000 magsasaka confirm at nabigyan tayo ng press release.
Mm. Oo. So,
Kaya talagang 6,000 ang nandito. Ay naasahan nga nila na aakyat sila sa stage dahil binigyan sila ng uniform, pare-parehas sila kasamang Gie. Bawal nga yung nakasandal, bawal yung nakashort.
oo, eh para nga naman na para naman nga ma-identify at maging maganda yung dating nila dyan dun sa programa.
Yeah.
Kanya lang parang ang nangyari ay naging audience na lang, ano?
Opo.
Yung mga magsasaka.
Opo, opo.
Oo.
Parang ganon na ginawa. Kasi synchronize pala kasamang Gie. Sa iba't ibang lugar din ginanap. Pare-parehas ngayong araw synchronized. So parang ano lang, parang kumanta lang sila ng happy birthday kay PBBM.
Oo.
Tapos wala na.
Mm. Wala siyang speech?
Nag-speech siya, pero pagkatapos noon, wala na talaga, yes.
O, anong nilaman ng speech ni ano ang naging nilaman ng speech ni PBBM dyan sa harap ng mga magsasaka?
Opo. Kasamang Gie, basta ang naintindihan ko lang doon dahil masyado maingay, malakas. Nagpuputol-putol na kanina yung live natin. Basta ang naintindihan ko lang sa sinabi ni PBBM sa mga magsasaka ay zero balance yung utang nila sa bangko.
Zero balance na ano, yung kanilang amortization.
Yes.
So hindi na magbabayad ng amortization.
Yes, at hindi nga yes. At opo, at hindi na nga tayo napagbigyan na magtanong dahil actually na-approve yung tanong natin na hindi na marami kaming bumaba na media umabot sa kanya para sana mag-interview, kaso hindi na nga kami napagbigyan dahil napagbigyan niya na daw sa Guimba at nagmamadali nga sila.
May ganun ba?
Opo.
Okay, sige. Okay, maraming salamat, Arya Lea.
Ayan. Yes po, maraming salamat.
NEUST ba yung kasunod na pupuntahan niya?
NEOS main kasamang G.
Anong gagawin doon? Sa ano niya, Cabanatuan?
Ay, meron din daw i-award. Meron din daw na i-award doon kasi yes, kasabay natin kanina yung cameraman ni Mayora Maika, kasabay natin da dapat nga ahabol kami kasi dahil yung mga media, ang pananghalian namin ay doon sa restaurant sa harapan ng Freedom Park.
Puro award, ano.
Kaso lalayo pa ba ako, aatras pa ba ako? So uwi na tayo ng Guimba.
<laughs> Sige. Okay.
Okay.
Maraming